So yan, kung makikita nyo mga ka-cubes, yan ang gamit ko sa pagdi-deliver din. So gamit ko na rin yan. Isang magandang umaga ng Lunes mga ka-cubes. Welcome back po sa ating channel. Nagtataka po kayo siguro bakit Lunes ng umaga andito tayo ngayon nagba-vlog. So bali, medyo minalas-malas tayo mga ka-cubes. May nangyaring hindi maganda nung Sabado. Nawala natin yung wallet natin nung Sabado ng gabi. Grabe, sa huling delivery ko ata nalaglag yung wallet natin. Kaya hindi na rin ako nakalabas nung linggo. Dahil doon. Kaya eto, ngayon, so bali, dinrop off ko na lang si Esme sa trabaho kaninang umaga. Tapos ito, mga bandang 8:30. Pupunta ako ngayon ng Service Ontario. Bali mag-alas 8 pa lang para maaga tayo kasi mag-walking na lang tayo. Pupunta tayo sa Service Ontario. Magpapapalit tayo ng lisensya tsaka ng health card. Yun lang ang hassle dito mga ka-cubes. Pag nawala mo yung mga ID mo, lahat kailangan mong palitan. So pupunta tayo doon. So marami tayong gagawin ngayong umaga to. Uunahin ko muna yung lisensya. Lisensya ko tsaka health card. Oo nga pala, hindi ko ina-advise na mag-drive kayo ng walang lisensya. Pero since malapit lang naman kami sa Service Ontario, kaya ito medyo <laughs> malakas-lakas ang loob natin. Medyo doble ingat na lang tayo na sumunod tayo sa ano, sa mga rules and regulation. Baka may makakita sa ating pulis. So mahirap na. Bayan, almost ando na tayo sa ano, Service Ontario. So bali pagtapos nito, pupunta naman ako sa bangko ko. Kukuha naman ako ng panibagong debit card. Yung mga credit card na itawag ko na kahapon. Bali yung debit card na lang kasi ayokong itawag yun. Gusto ko pupunta ko na para immediately mapalitan kagad yung debit card ko. So yan muna mga ka-cubes, kita-kits muna tayo. Baka makita pa tayo ng pulis. So yon mga ka-cubes, sa baleto, andito na tayo. Medyo maaga-aga tayo nakapunta ngayon. 8:05 pa lang, 8:30 pa yung bukas ng mall, ay ng Service Ontario. Yan, papakita ko sa inyo. So yan, so mga cubes, andito na tayo sa Cedar Brae. Andito yung Service Ontario. Tingnan natin kung makakapasok yung tao. Papasok na rin tayo sa loob. Kung oh, pwede na nga pumasok. Pupunta na ako sa loob ng Service Ontario mga ka-cubes. Pwede na pala. So ayan mga ka-cubes, andito tayo sa Cedar Brae. So since ano na, maaga tayong dumating. Sarado pa yan, so bali papasok tayo sa loob. Kasi sayang yung gasolina sa loob, yung heater. Pag ano, sayang naman yung heater, di ba? Ang sasakyan, ay heater to, sayang gasolina sa sasakyan. Kaya pasok na tayo sa loob. Diyan na tayo maghihintay sa loob. So yan, so 8:30 pa naman ang bukas dito mga ka-cubes. So ayun mga ka-cubes, so bali dumating na tayo sa Cedar Brae. Andito yung Service Ontario. Pinakamalapit sa akin, tsaka malaki-laki to. So hopefully mabilis-bilis tayo maano. Tapos, bali magwo-walk-in lang tayo ngayon. Wala tayong appointment. Nagtatry ako mag-book on kahapon eh. Kaso, ayan, kita nyo may nakapila. Ang kaso wala nang available slot sa booking. Kaya walk-in na lang tayo ngayon. Yan, pipila tayo para Ano tayo? Maaga rin tayo matapos dahil pupunta pa tayo sa bangko mamaya. So yan, tingnan. Mga maagang pumila yung mga tao ngayon dito. So, pipila na rin tayo mga kakibs. Sigurado ko jam pack yan, 8:30 pa bukas. So yun mga kakibs, mga pagpito ata tayo sa linya ngayon. Kailangan maaga-aga tayo, kung hindi, baka mamaya sa dulo na tayo. Mamaya papakita ko sa inyo pag nagbukas siya ng 8:30 kung gaano kahaba yung pila. Hopefully konti kasi Lunes ngayon may pasok naman eh. Yun, mga kakips, may pasok kami ito. Walk-ins kami sa walk-ins, marami tayo. Ang daming tao mga kakips. Eto, sa walk-in tayo. Walk-in na tayo, kapila tayo. Yun mga kakips, kung makikita nyo, pang walo tayo sa walk-in. Ayan, ang dami ng pila. Walk-in. Tapos dito sa kanan yung mga appointment. Hindi tayo nakapag-appointment, wala nang available. So yun mga kakips, andito na tayo sa service Ontario. Bali dati pa yung lumang driver's license ko. Ayan, lumapit na ako sa ano kasi baka hindi ko makita. Ayan, nandito tayo ngayon mga kakips, service Ontario.
Few moments later.
So yun mga kakips, so bali ito, katatapos lang natin sa loob ng Service Ontario. Napapalitan na natin yung lisensya natin tsaka yung ano natin, health card. So bali nagbayad tayo $990. Imbis na replacement, renewal na kasi sabi nung ano, may expire na rin daw pala sa March yung ano ko, yung lisensya ko. Kaya imbis na renew, imbis na ano, replacement, renewal na lang yung ginawa niya, nakatipid pa ako. So para isang bayaran na lang daw. So ayun. So buti na lang maaga-aga tayo. So wala pang half an hour, natapos na tayo. Tapos pinabago ko na rin yung health card ko kasi pagkadikit yung middle name ko tsaka yung first name ko tsaka middle initial. Kaya lagi nalilito yun sa mga hospital o kaya sa health center kapag pinapakita nila, nakikita nila yung pangalan ko. So yun, so bali ito. So bali pupunta naman tayo sa bangko ngayon. Ayusin naman natin yung mga debit card ko. So bali debit card ni Mrs. pa yung ginamit ko kasi naka-hold or naka-block na yung ano ko, debit card ko. So yun muna mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo mamaya. So yun lang, hassle talaga dito mga ka-cubes, grabe. Buti na lang, meron tayong ano, PTO. So bayad pa rin tayo kahit naka-off tayo ngayon sa ano, naka-off tayo ngayon sa ano, trabaho. So yun, kita-kits tayo mamaya. Yon mga ka-cubes! So bale ito, natapos na natin yung unang dapat natin gawin ngayong araw na to. Kaya tayo nag-off. So bali, meron na ulit tayong driver's license at health card. Temporary lang siya. So pwede na tayo mag-drive ng walang <laughs> takot. Di tulad kanina. So titingin-tingin pa tayo sa daan, baka maano tayo ng police. So yun. So ngayon, okay na. Relax na tayo mag-drive ngayon. So bale ito, pupunta na tayo ng TD Bank tsaka ng CIBC. So doon naman tayo sa Scarborough Town Center. So 5 minutes drive lang yun din dito sa Cedar Brae. Since wala naman traffic din. So yun. So tapos mamaya tingnan natin Kung makakabiyahe tayo. Sayang naman yung araw. Maaga pa, alas 9 pa lang. So matatapos din naman natin agad to. So bibiyahe pa rin tayo. Pero yun nga lang, hindi tayo makakakuha ng malalaking order. Pero pwede pala tayo kumuha ng malalaking order, yung mga grocery. Pero babayaran natin siya ng out of pocket natin sa sarili natin muna pera kasi yung credit card na binigay nila na pambayad doon, wala, nawala din kasama ng wallet na nawala sa akin. Kaya nag-request pa ako, so mga ilang linggo pa yun, siguro isang linggo o dalawang linggo pa bago dumating yun. So sayang naman kung malalaki yung order. Eh, sige, ano yun na lang natin, meron naman tayong budget kahit pa paano para doon. I-reimburse din naman nila agad yun within 24 hours. So yun, so bali punta na tayo sa TD Bank mga ka-cubes. So yan, sakto mga ka-cubes, since dito pala tayo dumaan sa Bellamy, dito papuntang Scarborough Town Center. Meron rin palang TD dito. So bali dito na lang ako pupunta. Ewan ko kung bukas na ba ito. Ano oras pa bukas ito? Kung bukas na to, dito tayo, tapos doon tayo sa kabila sa CIBC. On the way din naman yung CIBC. So yun, so buti na lang merong TD. O tingin ko bukas na, may pumapasok na pala. Alas 9 na pala, bukas na yan. So yun, so kita-kits tayo sa loob mga ka-cubes.
Few moments later.
Ang tagal dito sa branch na to mga ka-cubes. Lipat tayo dun sa Scarborough Town Center. Mas marami-rami sila dun. Dito dalawa lang yung tao nila, tapos wala pang help service desk. Kapila tayo, pang walo tayo. Lunes na Lunes, ano ba yan? Mga bangko talaga. Oh. So yun, punta tayo doon. So yun, so since mas mauuna yung CIBC, papunta tang Scarborough Town Center. So CIBC muna tayo, tapos diretso tayo sa Scarborough Town Center para doon naman sa ano, sa TD. So doon na lang kasi itong ano to, TD branch na to, ang tagal. Ano ba yan? Wala silang tao. Dadalawa lang yung teller nila. Usually may help desk sila para doon sa mga replacement card. Yung sa teller, yung sa pera talaga. Pero ito, ewan ko nangyari dito. Kaya doon tayo punta sa Scarborough Town Center, malapit yun sa area niyo. Nandun yung CIBC tsaka TD. Magkadikit lang naman yung dalawang yun. So yun, punta na tayo doon mga ka-cubes. So yan, kung makikita nyo, maliwanag na ang sikat ng araw matapos ang ilang araw na makulimlim, nag-uulan at nag-snow. Ngayon naman, tirik ang araw pero ang lamig sa labas mga ka-cubes. Ang nakikita ko minus 11, minus 12 po, pero feels like 20 or 19 degrees. So malamig-lamig na yan para dito sa Toronto ah. So kasi sa ibang lugar, alam ko taga sobrang lamig, minus 50, minus ano. Pero dito sa amin hindi naman umaabot ng ganong kalamig. Kaya pag lumampas ng minus 12, minus 10, malamig na yan para sa amin dito. Sinuswerte na kami dito sa Toronto, hindi gaano lumalamig at hindi gaano kalakasan yung snow. Hindi gaya sa ibang lugar ng Canada. Talagang buhos at sobrang lamig.
So yun, so bali yan lang. Muna mga ka-cubes, mamaya-maya, tignan natin. So yun mga ka-cubes, eto, andito na tayo sa CIBC. Napaaga naman tayo, 9:30 pa pala bukas nito. 9:24 pa lang. So hintay-hintay na lang tayo dito sa loob ng sasakyan. So para mapapalitan natin yung debit card natin dito. So susunod natin yung TD. Doon naman yung sa loob ng Scarborough Town Center.
Few moments later.
So yun mga ka-cubes, so tapos na tayo doon sa CIBC. Ito, andito naman tayo sa Scarborough Town Center. Dito naman tayo sa TD. Asikasuhin muna natin yung debit card natin sa TD para wala na tayong iniintindi. So ito na yung last. Tapos mamaya pwede na tayong bumiyahe siguro. Kita nyo, lamig oh. <laughs> Umuusok talaga yung ano. First time ngayon lumamig na ganito dito sa Toronto. Minus 20 ang wind chill. Sobrang lamig. Kung ano, kilahinag sila makikita ng ganyan kalamig. So yan, so bali, punta na ako sa loob ng bangko mga kakibs. Kita-kits tayo ulit mamaya. So yan, so dito tayo sa Scarborough Town Center. Punta tayo sa bangko, sa loob. Lamig, grabe. Ito lang ang hirap talaga mga kakibs kapag nawala mo yung wallet mo. Tapos andun yung mga ID mo. Yun ang problema. So kaya sila? Are they open? So yan, dito na sa loob.
Few moments later.
So yun mga kakibs. So natapos din natin yung ating mga dapat gawin. Ito, bumili rin na tayo ng breakfast natin. Bali coupon na naman ang ginamit natin dito. <laughs> As usual, wala tayong pambili ng regular price. Bali coupon ang ginamit natin dito sa kape tsaka ano. So, ang sarap ng kape, lalo na ganito. Sobrang lamig, grabe. Unang higop para sa inyo mga kakibs. So yun, so bali, ito, naglalakad na ako pabalik sa sasakyan. Tapos, subukan natin bumiyahe kung may makukuha tayong mga order na magaganda. Oh, ang lamig mga kakibs, grabe! So bali ito, tapos na natin lahat ng ating dapat gawin ngayong umagang to. Hindi tayo pumasok, sabi ko nga. Oh, sarap ng kape talaga mga kakibs. So bali yun mga kakibs, so lesson learned natin ngayon. Kailangan doble ingat tayo sa mga gamit natin dahil kung hindi, sobrang hassle talaga. Ewan ko kung paano nalaglag yung wallet ko mga kakibs eh, kasi lagi ko naman yung iniiwan dito. Siguro nung huling time na bumili ako ng Tim Hortons nung gabi, doon siguro nalaglag sa jacket kasi ibang jacket yung suit ko noon. Mahirap isara yung zipper. Siguro nalaglag. So yun. So anyway, so bali ito. Breakfast muna tayo. Unang kagat para sa inyo mga ka-cubes. Sarap nga yun. So bali yun, katatawag lang ni Esme. So sabi ko natapos ko naman. Ano, so mamaya susunduin ko na siya. So hindi na siya matatakot kasi kanina natatakot. Nagdadrive daw ako, walang lisensya. <laughs> So yun, so bali ito, habang kumakain pala tayo, tumitingin-tingin na rin ako ng order. Tingnan natin kung meron tayong makakuha magandang order. Pero usually, ang mga magandang order, mga grocery para sa akin kasi hindi kasi sulit yung bayad sa atin. So sa ngayon, since wala pa tayong credit card ng Uber at DoorDash, although pwede tayong bumiyahe, babayaran na lang natin. Eh, tignan lang natin kung makakakuha pa tayo ng pera sa kalsada ng mga ano, food delivery muna gagawin natin. So yun muna mga kakubs, kakain muna ako ng breakfast ko.
Few moments later.
Yun mga ka-cubes. So time check, mag-aalas 11. So ito, kumuha tayo ng isang order ng DoorDash. Food delivery lang kasi wala ka tayong credit card ng DoorDash. So hindi pa tayo pwede mag-grocery shopping. So food delivery muna tayo. For 10.75, malapit-lapit lang siya kaya kinuha na. Yun, pasok ulit tayo sa loob ng mall. Ang lamig ngayon, sobra. Ito ang pinakamalamig ngayong taong to. Tsaka since last year also, malamig. Sobra. Pasok muna sa loob, bro. Bilisan ko muna mga ka-cubes. Ang lamig talaga. So yun, mga ka-cubes. Kung makikita nyo, so bali yan. Wala ganong tao. Siyempre, Lunes ngayon. As usual. So mga tao nasa trabaho pa. Mamaya pa yan pupunta dito sa mall. So tayo, since wala tayong pasok. So, sundot-sundot muna tayo ng pera sa kalsada ngayon. Bali ito, Chipotle order tayo ngayon for $10.75. So yun. So, malapit na tayo dun sa ano. So, pick upin ko muna mga ka-cubes. <laughs> So yun mga ka-cubes. Bale ito, may nakakilala pa sa atin. Napanood daw tayo sa yung video natin sa lounge. Kaya ito, <laughs> kilala tayo, sabi, I think I saw you already. Sabi ganun. Pilipino rin pala sa Chipotle. Ano siya, sabi, I saw you sa YouTube. Yeah, <laughs> ako po yun. Sabi ko ganun sa ano, sa service crew ng Chipotle. So bali, yan, so nakilala tayo. Napanood daw niya yung video natin una. Yung gumawa tayo ng video sa lounge. Sa airport lounge. So yun yung napanood niya. <laughs> So buti naman may nakakilala-kilala na rin sa atin kahit paano. Okay na yun. <laughs> Pakonsuelo. So yeah, so bali ito. So punta tayo kay customer mga ka-cubes. So yan yung TV. Diyan tayo nagpunta kanina. Diyan tayo nagpapalit ng card. Oh my good Lord! Ang lamig sa labas mga ka-cubes! Oh, sobrang, ang hangin, lahat ng hangin tumama sa mukha ko nung pabalik tayo sa sasakyan. Grabe! Oh, sobrang lamig kaya mga ka-cubes. Ano ka ba? Kung dito sa Toronto, minus 10 pa lang, wind chill of minus 20, 18, 19, paano pa kaya hindi talaga ang lamig sa ano, sa ibang lugar, lalo sa Alberta, sa ano, lalo na doon kila Inags. Sobrang lamig na nun.
Yun pa, wala pa tayong scarf. So, kasi bihira naman lumamig ng ganito dito, kaya <laughs> hindi ako nagdala ng scarf para pantakip sa mukha, lamig. Oh, ito bonnet ko lang, tsaka jacket. Yung jacket ko medyo pinapasok-pasok na. Tsaka ito, suit-suit ko ngayon yung jogging pants na pang winter talaga, yung binili ko sa Temu. Effective siya kahit mura. So saan ka ba? So ganun. Ganun lang. So napabili pa nga ako kasi nasubukan ko ngayon. Hindi nilalamig yung hita ko. Kasi meron siyang parang feather sa loob. Mga feather para siyang anong tawag doon. Basta may feather siya sa loob kaya mainit siya sa legs. Kaya yun, so bumili pa ulit ako. So yun, sa bali ito. So punta na tayo kay customer. So bali 11 minutes drive papunta kay customer, tara. Mukhang hindi naglinis dito ng snow mga kakibs ha. Makikita nyo pati yung daan. Punong-puno ng snow ah. Saan to? 22 Dragon. Kabila ito. Puno ng snow pa yung daan eh. Madulas to ah. Kung hindi nagkain ng yelo dito mga kakibs. Ano ba yan? Madulas to. Oh, okay, making tap ang kakibs. Madulas ng daan na yelo, madulas. Grabe. Dahan-dahan. Nakakalito itong number na ito pag so iwan natin si Liz. Lipat mo ito. Ito siya. Ayaw. Sa labas, sarado mga kakibs. Sa loob ko sana ilalagay. Kaso sarado. Dito na lang. Picture na lang natin. Yan. So yun mga kakips. So na-deliver na natin yun. So papasok ko sana sa loob. Oh, kita nyo. May additional pa. Naging $12 pala. Pero ako, ito madulas oh. Dahan-dahan lang tayo dapat sa paglalakad yan mga kakips. Kung hindi, yari tayo dyan. Lalo na yan oh. Ang buwak sa matika na madulas yan. Yelo. Putos dahan-dahan. Mamaya madali na naman yung tuhod natin yan. Mahirap na. Kakagaling-galing pa lang yung tuhod natin eh. Ilang buwan din natin ininda yung injury natin yan. Tapos madudulas pa tayo sa snow. So yun, so bali naka 12.75 din tayo doon. So hindi na masama yun, paunang ano. Tapos busy pa rin ng DoorDash. So, balik na tayo doon sa lugar natin. So yan mga ka-cubes. Yon mga ka-cubes to, time check tayo, 12:20 na. Ang tanghali, uwi muna tayo. Andito tayo sa Walmart parking lot sa Scarborough Town Center. Grabe, yan yung yelo na ipon. No? Tignan nyo. Gatambak yung yelong na ipon ngayon. Ang dami. Oh. <laughs> Dahil niya, meron pa doon sa kabila. Ayun dito sa kabila, naipon na yelo. Grabe, ganyan karaming bumagsak na snow nung nakaraang linggo. So, pero ngayon wala, maaraw na. Kung makikita nyo lang, sobrang lamig talaga. So yun, so bale ito, update lang tayo. Uwi na muna tayo, kain tayong tanghalian.
Yon, magandang hapon mga ka-cube. So bali Lunes pa rin ngayon. So bali ito, lumabas tayo pagkatapos natin kumain ng hapon na lumabas tayo kasi inapanood tayong video, <laughs> yung video nila Crystal. Sale pala yung spam, hindi ko napansin yun ha, hindi ko natunugan yun. So buti na lang napanood natin yung video nila yon. So bali ito, bumili sila kasi ng spam. So balak nag-iimbak kasi kami ng spam para pampadala na rin tsaka pampasalubong kung kailan kami uwi. Matagal naman ang expiry nun. So bali ito, pupunta ako ngayon ng No Frills. So kasi last week nandun na rin kami, so akala ko walang sale yun. Itong this week pala nag-umpisa nag-sale. So kaya ito, pupunta na tayo doon. Bibili tayo siguro ng dalawang kahon. So yun. Kasi mura-mura yun. $2.88 kumpara sa normal price niya na $3.88 sa Walmart. Tapos pag sa iba naman sa Fresco, almost $5 isang can. Kaya ito, pag ganitong sale, talagang bumibili kami ni SB niya, nag-iimbak kami niyan. Tsaka bibili na rin ako ng tubig, naubusan na rin pala kami ng tubig. So yun. Tapos titignan ko kung ano pa yung mga kailangan do sa bahay na wala. So pinabibili na rin ako ni Esme. So ayan, so ito, malapit-lapit na tayo sa No Frills. Andito na rin ako kanina. Hindi ko kasi alam na ano, hindi ko natingnan yung flyer, online flyer. So yun lang, buti na nakapanood kami ng video. So yan, so mga cubes, kita-kits ulit tayo mamaya. So yun mga ka-cubes, so bali ito, lamig pala talaga. So bali ito, andito na tayo sa No Frills. Ayan, so No Frills. So bili tayo ng spam, pasok tayo ito, bilisan natin. Ang lamig talaga, grabe. Nanunikit. Kuha muna tayo ng cart. So yun, mga ka-cubes, so bali, nakabili na tayo ng spam. Ayan, andyan na. So, nakabili na tayo. So bali, naka $112 din tayo ngayon. So hindi na masama yun. So bali kasi may sale din na sabon, tsaka yung panghugas ng plato. Kaya bumili na rin ako. So sinabay ko na. Yung tubig, doon ako sa Fresco bibili. So yan, kung makikita niyo. So dalawang spam yan. So ito, so <laughs> wala pang sahod pero napabili tayo. Pero okay lang yun. So imbak na lang natin to. So yan mga ka-cube. So mamaya-maya tignan natin kung makakuha tayo ng biyahe. So para ano, babawi natin itong binili natin. So yun muna mga ka-cubes. So yan mga ka-cubes. So bale ito alas 6 na. So bali pauwi na sana tayo pero katatapos lang natin naman sa Fresco. Bumili man naman tayo ng tubig sa Fresco. Tapos ito may nakuha tayong order, Dashmart. So $9. So malapit lang naman, sabi ko sige. Tsaka 2 items lang naman, 9.50. So sabi ko hindi naman sama, pipick upin lang naman natin tapos deliver lang natin. So hindi na natin kailangan grocery. Sabi ko tsaka wala na traffic ngayon, saglit lang to. So yun, so bali papunta na ako dun sa Dashmart. So yun, kita-kits ulit tayo mamaya. Tapos bali, since hindi tayo nakabiyahe kahapon, so bali total na lang natin kung magkano yung kinita natin ng Friday tsaka Sabado. So yun na lang papakita ko sa inyo kung magkano total na kinita natin. So bali, less tayo ng isang araw since nawala nga yung wallet natin, hindi tayo nakapagbiyahe kahapon kasi wala tayong lisensya.
So ngayon eto, so bali ngayon pasundot-sundot tayo para mabawi natin yung nawalang araw natin. Tapos sa susunod na Friday, Saturday, Sunday ulit, doon tayo babawi ulit. So yun mga ka-cubes, malapit na tayo doon sa Dashmart. Kita-kits ulit tayo maya-maya. So yun, so nandito na tayo sa Dashmart. Ayan, kung makikita sa kanan ko. So yan. So ayan yung ano ng DoorDash, yung store nila. So pag may order direct from DoorDash tsaka PC, yan, dyan ko pinipick up. So yun, tara, pasok tayo sa loob mga ka-cubes. So yun mga ka-cubes, so dito tayo sa pasabay natin bago tayo umuwi. Deliver tayo number 8. Oh shit, muntikan pa ako madulas doon mga ka-cubes. Ay, but it's black ice. So yun mga ka-cubes. So bali ito, so bali uwi na tayo. So bali na i-deliver ko na yung last na delivery natin, yung pasabay natin. So bali ito, so ang kinita natin last week pala, since hindi tayo nakapag deliver nung Sunday, maliit-liit lang. So bali sa DoorDash, ang kinita natin sa DoorDash is $118.26 lang. Tapos sa Uber Eats naman, $142.80. <laughs> So sa loob ng dalawang araw, nakamagkano lang tayo, naka $261 lang tayo. Napornada yung pagbiyahe natin nung linggo kasi nawala nga yung wallet natin, wala tayong lisensya, kaya hindi tayo makalabas. So ayun, so bali, ayan, naayos ko na siya lahat ngayon. So bali ito, bukas or sa susunod na Friday, pwede na ulit tayong bumiyahe. Makakapag-drive na rin tayo ng maayos, hindi na tayo natatakot dahil wala tayong lisensya. Yun nga lang, yung paghanap natin ng pera sa kalsada ay baka maapektuhan dahil wala pa yung credit card ko sa DoorDash tsaka sa Uber. So ni-request ko pa siya. So ewan ko kung kailan darating yun. Baka sa next week pa. So kaya puro siguro mga maliliit na order muna, mga pagkain muna siguro ang kukunin natin mga delivery. So yan muna mga ka-cube. So pagtiyagaan muna natin itong video to. Marami pong salamat. At huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Marami pong salamat. Kita-kits uli po tayo. So yun mga ka-cube. So ayan ang mga napamili natin. So sa mahal ng bilihin ngayon, yung mga mumurahin na talaga pinagbibili natin, tulad nito. Tulad nitong fabric softener, yung compliments na lang. Pati sabon, basta bang sale. Ito, no name, sabon din yan. <laughs> Yeah, tapos ito, nag-sale, imbis na $12, naging $8, kaya kinuha ko na. So yan, so ganyan lang mga diskarte natin dito para makatipid dahil mahal na talaga ang bilihin dito sa Canada. Hindi na biro mga ka-cubes. So ako na nagsasabi sa inyo, huwag na kayong maging maselan sa mga ano. Kung ano yung mura, doon na tayo, pare-pareho lang naman gamit yan. So yun mga ka-cubes, so kita-kits uli po tayo. So yan, kung makikita nyo mga ka-cubes, yan ang gamit ko sa pagdi-deliver din. So gamit ko na rin yan dito pag personal na grocery natin, yung mabibigat. Hindi, at least hindi na ako mahirapan mag-akyat. Yan, so ganyan, isa pa rin yan sa diskarte mga ka-cubes. So yun mga ka-cubes, so akyat na tayo, kita-kits uli po tayo. Yan, hatak-hatak ko na yung cart ko mga ka-cubes. Ang bigat, tubig, tsaka spam, grabe.